Hello po. Hello po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay 18 ng Hunyo 2025. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:05 ng umaga. Araw po ngayon ng Miyerkules at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa nagba-viral ngayon na issue sa YouTube, yung pulis, yung DDS na pulis hinuli at kinasuhan. Opo, <laughs> yan po ang tatalakayin ko ngayon. Ang title ko po ay DDS na Pulis, hinuli at kinasuhan. Ayan nga. Para maintindihan natin kung ano po yan, ano pa, ay magbibigay lang po ako ng kaunting komento. At hindi ko na po hahabaan, siguro ililimit ko na ang kuwan ko dito ng mga 20 minutes lang. Kung dati 30 minutes, ililimit ko na lang ng 20 minutes. Kasi nga, naalala ko, mahal ang kwan dyan eh. Mahal ang <laughs> internet dyan sa Pilipinas. Opo. Dito sa Amerika ay one to sawa dito eh. Pag nag-subscribe ka, o ay yun na. Kahit na ilang computer yan, kahit na ilang oras. Sa totoo lang mga kababayan, mga minamahal, ako ay naaawa dito sa ganitong mga tao. Biktima ng propaganda. Opo. Biktima lang siya ng kwan eh, yung propaganda movement na ginawa ng mga Duterte. Ayan po ano. Kung pag-aralan mo ang sinasabi niya, okay naman, tama naman, walang problema. Kahit na ulit-ulitin ko, wala ako nakikita na problema. Totoo po yan. Pinag-aralan ko yung mga sinasabi niya. Opo. Ay, okay na ba? <laughs> Wala naman eh.
Okay, bakit wala? Siguro, tatanungin niyo ako, kasi nga wala naman siyang nilalaban eh. O walang meaning yung mga sinasabi niya. Wala. Ito ha. Pero bakit siya hinuli at kinasuhan at palagay ko makulong din ito ng ilang araw eh. <laughs> Dahil nga bagamat walang meaning talaga eh yung sinasabi niya. At yan po ang mga gawa ng mga attorney, ng mga abogado. Akala mo napakabigat ng sinasabi, pero kung pag-aralan mo, after a while o after a day, pag-aralan mo po yung sinasabi ng mga abogado, walang meaning eh. Wala eh. <laughs> Pero maraming nadadala. Ganun po yan eh. Halimbawa lang yung sinabi ni Chiz Escudero, hindi ba? Na sila daw ay walang limit. Tingnan niyo po yung sinabi niya. Ay wala naman meaning eh. Ay saan sila walang limit? Ngayon ay ang daming sumagot po. Ay dito sa mundo lahat po may limit dito, ang sabi ng iba. O ako naman, ang isinagot ko sa kanya, only God is eternal and has no end. Ay tayo po ay hiram lang ang buhay natin eh. Yung kapangyarihan natin, saglit lang din yan. May limit yan. Yun ang sagot ko. Pero kung titignan mo, yung sinabi ni Escudero, wala daw silang limit. Ay pero ano bang sinasabi niya? Wala nga meaning eh. Ganun po. Niluloko lang ang mga tao na kung hindi mo pag-aralan maigi, kung hindi mo i-analyze, hindi ba? I-analyze po natin ang mga sinasabi. Oh, walang meaning eh. O walang ibig sabihin ang sinasabi. Binigyan niya ng diin. Ayun po ang masama dun eh. Paulit-ulit tapos binibigyan niya ng diin. <laughs> Opo, yun po ang masama. Pero yung mga sinabi niya ay kung pag-aralan ko naman ay tama naman eh. Na handa siyang mamatay o makipagpatayan. Yun po ang masama dun. Wala na ngang meaning, pero nga binibigyan, parang pasigaw eh. Oh, binibigyan niya ng napakalaking importansya, pero walang ibig sabihin.
Yun po ang mali. Yung binibigyan niya ng importansya na wala naman meaning at yun nga ay pwede siyang makipaglaban. Sabi niya, <laughs> hindi ba? <laughs> Ay ano ba yung sinabi niya? O sige, isa lang po ha, pero hindi ko alam ang talagang totoong word ha. Kasi nga hindi ko nga pinapansin yung ganyan eh. Oh, ikuan ko lang, sasabihin ko lang as far as I can remember yung sinabi niya. Okay. Ganito po eh. Yung karapatan niya, sabi niya, o yung rights niya, ay kahit na daw mayroon siyang pinuno, ay kung niyuyurakan yung karapatan niya o yung rights niya, lalabanan niya. O kahit na sino siya, lalaban siya. Yun ang sinabi niya. Ay, wala naman masama dun eh. Kahit ako, pwede kong sabihin yun eh. O, yurakan mo ang karapatan ko, lalaban ako. Pwede kong sabihin din yan, kahit na sinong tao, kasi nga tama yung sinabi eh. Oh, hindi ba? Tama yung sinabi niya eh. Yun ang pinakamabigat na sinabi niya, na hindi daw siya pwedeng yurakan. O tama din, hindi ba? Nalalaban daw siya kung niyuyurakan yung karapatan niya. Tama naman eh. Oh. At yan po ay nanggagaling po yan sa abogado. Opo. Na pag-aaralan nila yung mga salita, hindi mo sila pwedeng idemanda kasi tama eh. Oh. Pero ano ang mali doon? Ay yun nga, paulit-ulit niyang sinasabi at sumisigaw pa siya. Oh, at parang hinahamon niya yung boss niya. Aywan ko kung sino yan, kasi pulis siya eh. Ay lalabanan niya. Ay yun ang mali doon. O makikipagpatayan siya. Yun po ang mali doon. Yun. Wala na nga meaning, bibigyan pa niya ng emphasis. Ay ako nga eh, kahit na sinong tao ang magsalita ng ganyan, pwede eh. O, pag inapi mo ako o niyurakan mo ang karapatan ko, lalaban ako. Tama, hindi ba? O. Pero nga, wag mo nang bigyan ng emphasis. O, wag na. At ako nga, hindi ko nga sasabihin yan eh, kasi nga, hindi mo naman sinabi o hindi mo naman alam ano yung karapatan mo eh. O hindi niya binanggit. O hindi alam ano ba yung karapatan. O, kaya no meaning po eh, no meaning. Pero tama yung mga word na ginamit niya. Ayan po ano. O, sige, bago ako magtuloy-tuloy ay hayaan niyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin, ano? At salamat po sa inyong lahat. Ano? Si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elilita Sklapler ng Germany, Bin Puno, Liti Peralta ng Mamburao Occidental, Mindoro, Maribel Baligat Colio, Querticchio, Juna M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aborque, Pleasure Eduarte, Hiasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Joseph Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Bus Reyes, Por Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, B.T. Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Repran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P.O., Cyril Andres, Hermihinil Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan. Ito po sila, no? Si Michael Pasible Bulletin, Atty. Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers na Action Man, Roja Pantors, Divina Apostol, CJ Pischay, Kapihan ni Art at Ago, Demjos Journey, Kakampink ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at makikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion.
Yun nga, ano, babasahin ko lang po itong Bible verse na gusto kong i-share sa inyo, no? Ito po ay nangyari noong si Propeta Samuel ay isinugo niya si King Saul, yung first king of Israel, King Saul, kauna-unang hari ng Israel, sinundan ni King David. Nauna kasi si King Saul ay. Ang sabi niya, lusubin niyo yun, yung isang grupo ng kaaway nila. Aywan ko kung Amalekites ata, no? Lusubin niyo yun at patayin. Pati mga hayop, patayin. Opo. Ubusin ang sugo <laughs> ng Diyos. Ubusin. Ngayon ay nilusob nga nila. Natalo nila yung mga Amalekites. Pero naririnig ni Samuel, ni Propeta Samuel, bakit may mga baka na umiiyak? Bakit may mga hayop na umiiyak? Tinignan niya ay hindi pala pinatay. Hindi pinatay, pati yung hari hindi pinatay eh, kasi nakiusap na nagkonsesyon ata, magbibigay siya ng pira. Ayun, hindi pinatay yung hari. Ngayon, ang ginawa ni Samuel, pinugutan niya ng ulo yung hari. Oh. At sinabihan niya si King Saul na hindi mo sinunod kanya eh, yung utos. Oh. Na patayin lahat ang hayop. Ay ang sabi naman ni King Saul, ay yang mga hayop na yan ay isasakripisyo namin yan, susunugin namin yan at iaalay sa Panginoon. Ngayon, ito namang hari ay hindi nila pinatay kasi nga naawa sila. Pero nagbibigay kasi ng pabuya eh, yung hari. O nakipagkonsesyon, yun ang tawag doon. Ngayon, ito po ang sinabi ni Propeta Samuel na konektado yan doon sa pulis. Kasi nga, eh, lalabanan niya daw yung superior niya, eh, sabi ng pulis. Eh. Kung inaargabyado siya o niyuyurakan ang kanyang dangal o ang kanyang karapatan. Ay tama naman yun, hindi ba? Oh, pero ito po ano, but Samuel declared, does the Lord delights or does the Lord delight in burnt offerings and sacrifices as much as in obedience to His voice?
Tinanong po ni Propeta Samuel yung si King Saul na ang Diyos ba ay nasisiyahan siya dyan sa mga burnt offerings na yan at sa kanyang mga sacrifices na katulad ng obedience sa kanya? Oh. Behold, sabi po ni Samuel, ni Propeta Samuel, obedience is better than sacrifice. Yan po ang sinabi niya, obedience is better than sacrifice. And attentiveness o yung listen is better than the fat of rams. Yung taba yan, yung mga sibo ng mga kwan yan. Siguro yung kinakatay na mga handog. Oh. To listen or to attentive, an attentiveness o yung hear, to hear is better than the fat of rams. Makinig, sabi niya. Oh. Ay iyang pulis naman, pulis na nga siya, ay lalabanan pa niya yung superior niya kung sino yung binabanggit niya. Parang ang binabanggit niya kasi doon ay si Bongbong Marcos kung mali, parang ganun yun eh. O kaya kung sino man yung superior niya, lalabanan niya, ay hindi po ay kasi naka-uniforme ka nga eh. O, obedience is better than sacrifice. O, and attentiveness is better than the fat of rams. Yung mga sibo o yung mga taba ng mga, siguro yung mga, ay, yun po ang nagpapasarap dyan sa pagkain eh, yung taba eh. O, yan po ang maisishare ko sa inyo. Opo. Kaya mali po yung kwan eh, mali yung pulis eh. At saka nga, ang binibigyan ko ng emphasis dito ay yung binibigyan niya ng diin. Binibigyan niya ng diin na parang handa siyang pumatay o handa siyang mamatay. Ganun po eh, ang pinapalabas niya eh. Umabot siya dun sa sukdulan. Ganun. Mali po yun. Ay wala ngang ibig sabihin ang sinasabi mo eh. Anybody can say that. Hindi ba? Na kung ako ay inaapakan mo na ang rights ko, ay lalaban ako. Pwedeng naman sabihin talaga yun eh. Wala namang kaso <laughs> doon eh. Kasi nga tama yung mga word na ginamit. Ay pero nga, ipaliwanag mo ano yung karapatan. Eh wala naman eh. Kaya useless. Oh. Ganun po ano, ay Mahilig talaga ang mga kwan dyan eh, yung mga propaganda movement sa ganyan, na kaya nilang umatras. Kasi nga walang meaning. Pero nga, yung iniiwan na idea doon sa nakikinig o doon sa nagbabasa, yun po ang delikado eh. O, lalaban, hindi ba? Makikipagpatayan dahil nakarinig lang ng ganun, ay wala namang meaning kasi nga hindi nga dinescribe ang karapatan. Ano ba yung sinasabi niyang karapatan? Di ba? Katulad din niyang kay Chiz Escudero, ang sabi niya, wala daw limit. Ay hindi naman niya binanggit. Wala namang specific. O, kaya nga sinagot siya ni yung si Renato Kwan. O, yung dating Chief Justice Puno, Renato Puno, sabi niya, eh, kaya nga tayo may rules eh. Kaya tayo may batas o may konstitusyon tayo, lahat may limit, may checks and balances, sabi niya. Oh, hindi ba? Ay ngayon, ay ayan na, hindi ba? Pinakamumuhian na tao na si Chiz Escudero o politiko at saka si Joel Villanueva. Opo, ganun na po ang nangyayari ngayon. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at simula ngayon ay ililimit ko na lang itong kwan ko sa 20 minutes o more or less ano, kasi nga ay naalala ko ay mahal pala ang kwan dyan. Internet connection dyan sa Pilipinas. <laughs> Lalo na kung sa cellphone, hindi ba? O baka 5 minutes lang eh. O, ganun lang yan eh. Kaya nga, yun ang naisipan ko, ano. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig po ay nakakakuha tayo ng wisdom sa Kanya, ano. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.